So, paano ba tayo makapagsimula? Okay, paano ba tayo makapag-start dito po sa HBR? So, meron po tayong dalawang option lamang. Okay, meron po tayong starter pack at meron din po tayong builder pack. Okay? At syempre, meron din po mga benefits yan. So, as of now, ito lang muna yung mga benefits natin. Syempre, nagsisimula pa lang. So, sooner, magkakaroon pa ng mga innovation, magkaroon pa ng mga dagdag benefits po yan, okay, sa ating mga members. Yan, okay. So, ito po yung mga package na pwede nating pagpilian. Alright, so meron po mga voucher yan. Nako, voucher, yan, 50%. Okay, ayan po ay pwede nyo pong ibili anytime. So, makikita po yan sa mga dashboard. Okay? Yan po yung 8988. Okay, ulitin ko ha. Itong 2988 po natin, meron po yung business volume na 100 at ang ating 8988 naman ay 300. Okay? So, mamaya malalaman nyo po kung ano pong kahalagahan nito. Yan. So, siyempre, pag ikaw ay nag-avail na ng package, so magiging ano ka na, pag ikaw ay na-activate na, automatic magiging membro ka na, magkaroon ka na ng sariling dashboard or back office na kung saan doon mo na mamomonitor lahat ng transaction ng business mo. Okay? So, paano ka naman kikita kapag ikaw ay isa ng lehitimong member ng HBR? Okay, so ito po, meron po tayong 6 ways to earn. Una dito, ito yung pwede ka magbenta, okay, or retail sales profit. Yan, pwede ka magbenta-benta ng product. Yung mga product po natin ay mga high quality po yan, mga vitamins, mga supplements, and mga pampaganda, yan. Okay, so pwede po kayo, no, magbenta-benta. Yan. Pero mas maganda, bukod sa nagbenta ka, magiging user ka din. Okay, kasi mas madaling magbenta or mag-alok ng produkto kung tayo mismo nasubukan natin yung product. Okay? Yan. So ito po yung sample dyan, no? Okay, ang SRP po ng ating True C ay nasa 788. And kapag ikaw ay member na, mabibili mo na lang yan sa 551. So meron kang 238. So pag yan nabenta mo, ito yung kita mo. Okay? So yan. Pangalawang kitaan ay ito po, yung direct sales commission. So paano naman to? Yan, kung makikita po natin dyan, hindi lang po ito mga tingi-tingi lang na mga product, kundi ito ay package-package. Kung makikita niyo po kanina sa unang ano ko, di ba? May 2988 doon, merong 8988. So package-package po ang binibili. Halimbawa, may bumili sa'yo, no? So direct sales commission po ang pinag-usapan natin. Kapag may bumili sa'yo ng package, package 1 or yung starter package, Kapag siya ay bumili, siya po ay merong 300. Okay, so ibig sabihin, isang tao bumili, may 300 ka. So nakalagay dyan, oh, isa hanggang dalawa, 300. Pangatlo at pang-apat, 400. Panglima, pataas up to infinity, 500 na po. So, parang ganito yun eh. Ayan, ito, sa package 2 naman or sa builder's package, 1 to 2, 800 po yan. Third to fourth, 900. 5 pataas, 1,000 na. Okay, parang ganito yan. May demo po tayo dyan. For example, ikaw yan. Siyempre, activated ka na. Magkaroon ka ng sariling dashboard. Ngayon, pag may bumili sa'yo ng package, pag na-activate na natin yan, halimbawa, si partner Cura, yan. Nag-avail ng package. Ang in-avail niya ay package 1 or yung starter package. So, automatic, dahil unang tao yon na nagtiwala at nag-avail ng package sa'yo, may 300 pesos ka. Yan, nakita? Klaro? Pangalawa, si Bin. Yan. Nag-avail si Bin dahil nagustuhan niya yung produkto, doon na siya sa mas malaking package, doon sa builder's package or sa package 2. So dahil yan ay pangalawa, so meron kang 800 pesos. Ayan, ito. 800 pesos ka. Okay, so pangatlo, yan. Package 1 ulit, si Mark bumili, may 400 ka na. Kasi pangatlong tao na bumili yon. Okay? And pang-apat, package 2 ulit, si Jane bumili, may 900 ka na. Panglima, package 2 ulit, may 1,000 ka na. So, ibig sabihin, hindi kailangan na magkasunod. Either yung unang bumili sa'yo, package 1, pangalawa, package 2, pangatlo, package 1, pang-apat, package 2. So, pwede yan, kahit sino, kung kahit anong package ang binibili nila. Basta nagmamatter yan siya, kung anong package ang binili niya at kung pang ilang tao na siya, doon po nagbabase yung commission mo. Ang tawag dyan, direct sales commission. So halimbawa, anim ang nag-avail ng package sa'yo. O di meron kang 4,400 pesos. O, di ba? Direct sales commission pa lang yan. Okay, malinaw? Yan. So ito po, wala pong limit yan ha. Okay, pag lumagpas ka na sa 5 tao na nag-avail ng package, hindi ka na bumababa sa 500 to 1,000. Depende na sa package na i-avail. Okay? Yan, malinaw. Okay, so pangatlo, dito na tayo sa sales match bonus. Ito po, alam ko, dito po excited ang karamihan. Okay? Kasi andito po sa sales match bonus yung tinatawag natin na leverage. O, di ba? So paano ba tayo ma-leverage? Paano ka ba ma-leverage kapag ikaw ay nag-avail na? Kasi kung mag-focus ka lang sa pagbenta-benta ng mga produkto, eh hindi ka magle-leverage doon. Ibig sabihin, hindi mamumultiply oras mo. For example, puro ka lang benta ng product. Pag walang bibili sa'yo, wala ka nang kita. Okay? So this time, dahil binary po yung system natin, okay, bubuo po tayo ng left and right. Yan, ito po.
Okay. So, ang kagandahan dito, ito na. Kapag halimbawa, package 1 or yung starter package na 2988. Okay, ang nakalagay po dyan, first to 10 pairs, 400 pesos. Okay, klaro? 11 to 20, 500 pesos ang pairing mo. Okay, commission. 21 pataas, 600 pesos na kung package 1 ang inavail niya. Eh paano kung package 2? Okay? So, mas malaki. Parang times 3 lang siya kasi tignan nyo sa demo natin. Ito si Ora. Package 1 ang binili niya. Merong 100 business volume yung package na yon. So, ibig sabihin, pag may 100 business volume ka sa left at may 100 business volume ka sa right, magmamatch yan as pairing commission na 400 pesos. Okay, may 400 pesos ka. Dahil yan ay pang-una pa lang, siyempre 400 pa lang yan. Okay, hanggang umabot ng 10 yan. 400 yan. Pag pang 11 na, 500 na. Okay? So dito, first to 10 to 1, 2. 11 to 20, 1, 5. 21 pataas, 1, 8. O di ba? So lumalaki, nag-umpisa muna siya sa 1, 2 hanggang naging 1, 5, hanggang naging 1, 8. Okay, so lumalaki yung ating direct sales commission or yung, I mean, yung sales match bonus natin. Lumalaki siya. 'Di ba? So kaya lang, ito po ang kailangan natin gawin. Okay, take note ha, baka mamaya yung iba makalimutan. Ang sabi dito, to activate the sales match bonus, it requires one direct on each leg. Ibig sabihin, dapat at least magkaroon ka ng isang direct dito at isang direct dyan. Okay? Kasi nga po, one account policy lang po tayo. Okay, so ibig sabihin dahil one account policy lang po tayo, napakalaki po ng chance na pwede kang ma-spill overan ng upline mo. Okay? Kaya lang, kung halimbawa wala kang direct at na-spill overan ka ng coach mo or ng upline mo, wala pong value yon. Okay? Kaya kung ikaw ay nakapag-umpisa or mag-umpisa, make sure na may target ka na magkaroon ka ng at least isa sa left at isa sa right para pag nagbato ng spillover yung coach mo, automatic papasok sa'yo. Okay? So malinaw po ba tayo dyan? Ayan. So ito ang pinaka maganda. Okay, dito po ako sobrang nai-excite. Alam nyo, same effort ang pwede mong gawin. Okay? Same effort lang. Ang sabi dyan, Team Builders Bonus, si Cora. Level 1, si Bin, si Mark, si Jane, si Kat, at si Rose. Yung mga yan, pag sila ay nakapackage to or yung tinatawag na builders package, okay? Builder package. At same time, ikaw din, dapat naka-builder package ka para maging qualified ka sa Team Builders Bonus. Okay? Ulitin ko ha. Kapag ikaw ay naka-Builders Package o yung Team Build, tama ba? Yan, Builders Package, at sila din, at least lima ha, minimum of lima. Pag umabot na sila sa lima, automatic yan. May 10% ka pa sa kanilang match sales commission. Okay, malinaw? Ibig sabihin, halimbawa si Cora, kumita ng 10,000 sa isang araw. Okay? Sa 10,000 kinita ni partner Cora, dahil ikaw ay nakapackage 2 at siya din nakapackage 2 at yung lima, may 10% ka pa. So may 1,000 ka. Mapa strong side man siya or mapa weak side man siya, dahil kumita siya ng 10,000, ikaw may 1,000 din. Paano kung si partner Bin kumita ng 5,000? May 10% ka din doon. So may 500 ka. Okay? Si Mark, 20,000, may 10% ka sa'yo, 2,000. Si Jane, 8,500. 10% sa'yo doon, 850. Okay? Minimum of lima, pero wala pong maximum limit. Ibig sabihin, kung halimbawa sa loob ng isang buwan, naka 10 direct ka, tapos yung 10 na yon, di ba? Package 2 din ang kinuha. O lahat sila, pag kumita sila, may 10% ka doon sa kanilang matching sales commission. Ganon kaganda. Di ba? Ngayon, bakit may level 1? Ibig sabihin, may level 2. Grabe, no? So, ano naman yung level 2 na yan? Okay, pansinin nyo ha, sa level 1, kumita ka na ng 10,050. Wala ka pang ginagawa doon. Hindi pa pinag-usapan natin dyan yung direct referral bonus mo at yung matching sales bonus mo. Ito ay sa 10% pa lang sa kinikita nila. Okay, so meron pang level 2 pala. Paano naman yon? May requirements na dito. Okay? The same lang, actually, the same lang yung requirements. Kailangan ikaw maging builders package ka. Tapos yung lima din maging team builder din, maging builders package din. Kaya lang, meron siyang time frame para makapasok ka sa level 2. Ang goal mo dapat, para makapasok ka sa level 2, kailangan itong lima na to, mabuo mo sila sa loob ng 45 days simula nung ikay nag-join. Okay, sabi dito, dapat ikaw ay package 2, plus meron kang tapos yung limang direct mo, naka-package 2 din sa loob ng 45 days simula nung ikay nag-join. So kapag nagawa mo yon na itong lima, okay, kahit lima lang sa kanila kasi anim sila nandyan eh. Kahit lima lang sa kanila, nabuo mo ng 45 days, automatic, pati yung level 2, may 10% ka. So ano ibig sabihin ng level 2 na yan? Halimbawa, ito si Cora, na-invite niya si Rick. Tapos si Rick kumita ng 7.5, may 10% ka ulit.
Okay? Halimbawa, sa isang linggo, si Cora kumita ng 10,000, si Rick kumita ng 7,500, o may tig 10% ka sa kanilang dalawa. So, ganun din dito sa kanila. Ganun kaganda dito sa part ng Team Builders Bonus. Okay? Ibig sabihin, kapag pumasok ka na sa level 2, ang tawag na sa'yo, Team Builders Bonus Plus. Okay, may plus 1 ka. Ibig sabihin, dalawang level ka na. Okay, dalawang level na ang kikita ka ng 10%. Okay? So, klaro po ba tayo dito? Yan. So, ibig sabihin, kung sa level 1, kumita ka ng 10,050, sa level 2, kumita ka ng 4,140, kumita ka ng total 14,290. Imagine mo, hindi pa pinag-usapan yung direct commission, yung match sales bonus. Okay? Yan. Ito yung unilevel or binary override natin. So, dito naman, kikita ka dito ng barya-barya. Pero, huwag mong mamatain tong barya-baryang kikitain mo sa tag 5% na yan. Kasi, magiging milyon yan. Okay? Hindi lang naman kasi ang market natin dalawang tao eh. Hindi lang naman 10. Kapag dumami yan sila at lahat naging user at lahat nag-repeat order ng mga produkto natin, lahat ng binibili nilang product, may 5% ka. Pero may limit yan per level. Okay? Halimbawa, kung ikaw ay package 1, 2988 ang puhunan mo, kikita ka ng 5% sa lahat ng mga produktong binibili nila hanggang 6 level. Okay? Hanggang 6 level lang. Pag package 2 ka naman, medyo mataas siya hanggang 8 level. Okay? Kapag ikaw naman ay team builder, hanggang 10th level. Okay? Kapag ikaw naman ay may ranks na, okay, mamaya di-discuss ko sa inyo yung mga ranking dyan, aabot ka hanggang 12 level. Okay? Yan. So, yan po yung kagandahan dyan. Kasi nga po, saan ito manggagaling? Itong mga 5%, 5% na nanggagaling po yan doon sa mga sales volume ng mga products natin. Kasi bawat produkto natin may kaakibat po na points yan. Ibig sabihin to, ito, kikita po natin to, sales volume, tama ba? Sales volume. Okay. So, yan. So, malinaw po ba tayo? Ibig sabihin, bawat produkto, mayroon pong points yan, may rebates yan. So, kung magkano yung rebates doon sa isang produkto na yon, so 5% doon aakyat sa'yo. Eh, paano kung maraming bumibili under sa'yo? Sabihin natin 1,000 tao. O darating talaga yung time na yon. Bibili yon monthly. O di ba? O di buwan-buwan. Kahit sabihin natin tig piso-piso lang yan. Eh, sa isang buwan, may 1,000 ka din. O di ba? Eh, hindi lang piso-piso yan kung kukumpyutin natin yan. Okay? So, yan. Malinaw po ba dito sa ating unilevel?
Okay. Mamaya kung may question kayo ha, pwede. Yan, dito na tayo sa rank advance. Ito yung pinaka-exciting na part ng kitaan natin. Rank advance. Grabe, no? Dito talaga magkaroon ka ng goal. Alam mo yun, habang ginagawa mo yung business mo, lagi kang excited kasi makikita mo yung goal mo eh. At same time, lahat ng goal mo dito, every time na na-achieve mo yan, worth it yan kasi bayad yan. Okay, tingnan mo. Pag ikaw ay sumali, nakabuo ka ng dalawang direct, I mean, nakabuo ka ng limang direct, tapos nakapackage to sila in 45 days. So, ibig sabihin, qualified ka na sa lahat ng kitaan. Automatic yon. Team Builders Plus ka na. At same time, pinakaunang posisyon mo dito, I mean position, yung unang ranks na kung saan ay mag-qualified ka na doon sa mga bonuses natin, kailangan umabot ka sa 100 pairs. Okay, pag umabot ka ng 100 pairs, ibig sabihin, magiging field manager ka na. Grabe, manager ka na. At same time, meron kang bonus na matatanggap. Okay? 3,000 cash bonus po yan. Okay? Ang kagandahan dyan, convertible po yan kung ano yung gusto mo. O, di ba? Ngayon, habang patuloy na ginagawa mo negosyo mo, inaalagaan mo lang sila, yung nasa left mo and right mo. Pag umabot yan ng 300 pairs, di ba? May 100 ka na, dagdagan mo na lang ng 200, so total of 300. Automatic yan, aakyat ka na, magiging senior field manager ka na, at same time may 10,000 pesos ka. Okay? Bonus. Ngayon, pag umabot yan ng 750 pairs, pero dito may dagdag qualification. Ano yon? At least, nakabuo ka na ng at least 8 direct. Okay? Umabot ka na ng 8 direct. At same time, sa 8 na yon, merong naging field manager. Okay? Ito. Ibig sabihin, may sumusunod sa'yo sa yapak mo, di ba? Naging field manager yung dalawa. At same time, naka 750 ka, may 20,000 bonus ka. At same time, magiging sales manager ka na. Okay? Dito naman, 1,500 pairs ang total. May 50 mil ka. Bonus. At same time, maging senior sales manager ka. Walang ibang requirements. Paabutin mo lang ng 1,500 yung iyong total purse. Okay? And dito naman, 5,000. 5,000 purse. May 200,000 bonus ka. Grabe, no? Ang laki niyan. Bonus, ha? Bonus. Ito, hindi mo to kailangan ano eh. Kahit hindi mo na to isipin eh. Ang tutukan mo na lang paano ma-maintain yung sales ng left and right mo. Kasi dadating at dadating ka talaga dito. Okay, no choice yan. Pag nag-pair-pair yan, dagdag yan. Numbers, di ba? Okay, magiging general manager ka na. Ito pa malupit, no? Pag umabot ng 10,000 pairs, may 400, grabe, kulang-kulang half million. Pero ang posisyon mo dyan, marketing director na. O, di ba? Dito, Kapag umabot ng 25,000 purse, yan, may 750,000 ka. Bonus na converted yan kung ano yung gusto mo. Halimbawa, gusto mo i-convert into sasakyan, pwede. Di ba? Pwedeng pwede yan. And pwede mong i-convert into down payment ng mansion mo. Ay, nako, pwedeng pwede yan. Okay? Pwede din cash. Okay. So, para ikaw na bahala kung anong ibili mo dyan. And meron din po dapat requirements to na 10 directs. Okay, kung dito, 8, pag ikaw naging senior na, senior marketing director, tama, 10 direct plus 2 dyan ay magiging sales manager. Okay? Dito naman tayo, no, sa 50,000 purse. 1 million na po ang bonus mo dyan. At ang position mo, ang ranks mo, nice. Nice. National Marketing Director ka na. Okay, klaro po ba tayo dito? 12 direct na ang kailangan. Hindi ibig sabihin na ano dito nakahit ka na ng 10 direct, panibagong 12 direct ba? Hindi. Dadagdagan na lang, at least dalawa. So magiging 12 na kasi may 10 ka na dito eh. So additional dalawa na lang, so magiging 12 yan. Tapos yung dalawa na yon magiging marketing director. Okay, dito maging marketing director yung dalawa mo at naka 100,000 purse ka pa, may 3 million bonus ka. Sabi no? Dito naman, walang ibang requirements. Maka 200,000 purse ka lang, may 5 million ka. Yan. Dito, sa ano ba to? Ano bang position to? Presidential Director. O, 15 direct na. Okay, at same time, dalawa doon, naging National Marketing Director. And then ikaw ay naka 300,000 purse, may 10 million bonus ka. Grabe no, ito bonus na to eh. Ibig sabihin, bonus lang to, hindi pa kasama dito yung kita mo sa mga direct, sa matching bonus, sa unilevel, sa team builders bonus, hindi pa kasama yan. Bonus lang yan na inabot mo tong requirements na to. Diba? So ang tanong, kung ganito kaganda ang kitaan sa papasukin mong negosyo, na dito pa lang, alam mo yon, binibigyan ka na ng goal, binibigyan ka na ng hagdanan papunta doon sa goal mo. Okay? Kasi sa mga qualification, hindi naman yan ganun kahirap eh. Kasi same effort lang ang gagawin mo dyan eh. 'Di ba? Mag-share ka lang din naman ng opportunity mo, magbi-build ka lang din naman ng left and right mo, then i-consistent mo yon, dadaanan mo lahat to. Dadaanan natin lahat yan. 'Di ba? So, dito pa lang ako, sa side ko, sobrang na-amaze ako sa part ng kitaan na to. Okay? Kaya, guys, kung ikaw nalulula ka man sa laki ng mga amount na nakikita mo dyan, kung sa tingin mo parang imposible, guys, wala pong imposible.
Kasi bakit? Hindi ka naman bibigyan din ng 10 million kung hindi ka nagsipag eh. So ibig sabihin, kailangan mo lang i-work out, kailangan mo lang gawin, kailangan mo lang sumabay. Kasi pag sasabay ka, wala kang choice. Dadating ka talaga dyan. Okay, so yun lang. Actually, tapos na po. Yan lang po ang ating pinaka-highlight ng kitaan. Pero ito pa, meron pa pala tong income capping. Yan. Sa income capping natin, ito ha, medyo ano kayo dito, kinig kayo. Kapag ikaw ay naka-package 1, package 1, yung starter, yung 2988, meron po siyang capping. Pag kumita ka na ng 68,000, automatic yan, mag-upgrade ka na sa mas higher na account doon sa package 2. Yung 8988 na package. Okay? So, mandatory po yan. Hindi po pwedeng mag-stay ka lang. Okay, aakyat ka. Automatic kasi meron tayong tinatawag na auto-upgrade. Okay, ibig sabihin, sa bawat encash mo dito, yan, sabi dito, auto-upgrade feature upon encashment of 10% that goes into an upgrade fund. So, automatic yan yung system magsiseparate ng 10%. Kasi yung 10% na yon, sinisafety na yon ng system para pag ikaw ay nag-upgrade, sila na mismo ang magbabawas niyan doon at i-upgrade yung account mo sa mas higher na account. Tataas yung maximum income limit mo, tataas yung maximum cycle per day. Okay? Yan. At same time, ang kagandahan dyan, kapag ikaw ay na-upgrade or nag-upgrade sa mas higher na account or sa package 2, yung sponsor mo na nagdala sa'yo kikita ulit ng panibagong direct referral. At kapag ikaw ay nakaposisyon sa pairing side, kikita ulit siya ng panibagong pairing or doon sa tinatawag na sales match bonus. Okay? Malinaw? Ang package 1 natin, meron po siyang maximum pairs per day. Hanggang 16 lang po. 8 sa umaga, 8 din sa hapon. So may limit yan. Okay? At meron din po tayong 8 pair. Pang walong pares or pang walong pair na dapat komisyon, mapupunta po yan siya sa tinatawag na points or reward points. Okay? At ang reward points na yon, eh, converted po yan into, depende kung ano yung mapag-usapan nila. Kasi doon sa na-discuss din po sa amin ay pwedeng gadget yan or pwedeng anything na pwedeng balik sa'yo. Okay? Yan. So, ibig sabihin, mapupunta pa rin sa'yo yan. And sa package 2 naman, ang capping niya 208,000. Mas malaki. At sa capping ha, wala pong time frame, wala pong limit yan. Hindi ibig sabihin na kailangan 2 months ka-capping ka, hindi. Depende po yan kung hanggang kailan mo aabutin yung 208 na yan. Ang requirements dito, magre-reactivate ka na pag umabot ka sa 208,000. Okay? Auto reactivation feature upon encashment of 5%. Okay, 5% na lang dito. Dito 10% eh. That goes to the reactivation fund.
Okay, isi-separate na yan ng system yung 5% na yon. Para pag ikaw umabot na ng 208,000 at kailangan na na mag-capping, automatic i-deduct na nila yon. Okay? 208,000, uubusin to ha ng system. Hindi yung mayroon pang 1,000, i-reactivate na. So hindi, back to ano yan, uubusin yung 208,000 bago ka i-reactivate. Okay? And remember, ito pong system natin or yung ating policy, one account lamang po. Hindi po dito yung pwedeng duplicate account. Okay? One name, one account policy. Same din yan, mayroong 8-pay redeemable to point system, and dito mas mataas yung maximum mo per day. 48 na, 24 sa umaga, 24 sa hapon. So mas mataas. So mas malayo ka sa flash out. Okay?